Baka maiwanan ko yung ano ko.
Paunang salita ay. <laughs> Yan guys.
May mga materialis sa loob.
Birthday na kasama namin, yung naka-red nung nakaraan.
Ayan.
Ito yung my birthday boy.
Yun na yun.
Yan.
<laughs>
Pare,
Ito yung mga kasama namin sa trabaho.
yun yun.
Guys.
Kulang-kulang bigay mo eh. Di ka marunong magbilang.
Nauna yung sausawan guys.
Hindi sanay na walang ginagawa. 3. Oo. Akin na yan. Ano yan?
Yan, mga sausawan guys.
Ayun, meron sila.
Ayun na.
Sakto. Ay, okay. Gab, kunin mo isa, Gab. Ay, okay na, okay na.
Haba ng lamesa, no?
Padalawa to, Pepsi.
Tatlo yan.
Apat to.
Apat, di ba?
Oh.
Apat.
Dalawa lang daw muna.
Nasa kanila yung papel eh.
Bako lang muna, baka may lason eh.
Alin?
Karga ko lang. Hindi nakatikim din ng Pepsi.
Anong lasa kay?
Sarap pala.
Mountain Dew eh. Hindi naman Pepsi, Mountain Dew.
Dapat ni Bay?
<laughs>
Eh, ano sabi ni Bay? Ayaw niya.
Diba?
Kaya pala eh. Kaya pala eh.
Susunod daw.
Sarap.
Hindi pa. <laughs>
Sunod.
Oo. Ayaw yun.
Kala mo Pepsi ah.
Tato.
Kaya pala iba yung lasa, no?
Kaya pala iba ang lasa. <laughs> Para Mountain Dew.
Oh,
Sa inyo pala yan, ah.
Buwasan yung puti niya eh.
Kaya nga natin.
Ayan. Naman. Kasi kailangan.
sarap kapos.
Ha?
Oh, hot sauce, hot sauce. Ayun oh. Yung maliit na sauce. Ayun. Ketchup, ketchup. Ayun.
Oh, sili.
Yeah, okay, good.
Oh.
Hindi, apat yan.
Ito.
Sabihin mo dito, sabihin mo.
Ayan na yung in-order guys. Ayan, pagkain namin ngayon.
Sorry, sana, soft drinks ito, bagi.
Alfam.
Oh, pasok mo na lang. Marami yan, walo yan eh.
Diyan na, diyan na.
Sa gitna, isa.
Okay, unahin mo muna doon.
Yan.
Yelo sa akin.
Yellow. O, ito, lagyan natin dito.
Ikaw, gusto mo puti? Bye-bye.
Lagay ko na dito.
Yan muna, sige.
Kaya mo sila, kung ayaw sila kumain, para kumain dalawa.
Yan. Muna kami guys.
Kain lang kayo.
Kaya ito.
Kain lang kayo, huwag kayong mahiya ah.
Oh, sige, sige.
Mamaya, ano lang kayo?
Ayaw niyo kumain.
Happy, happy birthday, pre.
Ewan ko lang kung sino magugutom sa atin.
Yan. Yan ang birthday.
Kayo ah.
Yung nakapula nung nakaraan. <laughs> Ito. Ngayon ang birthday niya talaga.
Walo yan, walo.
Yan guys.
Bale, marami yan, walo yan ah.
Oo, dami yan.
Yung yellow rice ako.
Kabot na kami sport.
Init pa.
Mainit ah.
Mm.
Sarado nga niya ng Naga.
Yan guys.
Saka loko lang ito.
Alpha with white rice.
Sa Naga, sa Pedro.
Ayan.
Hindi nga niya Francia.
Ayan.
Yan.
Ayun.
Yan.
Yellow rice.
Parang isa lang yung ano.
Alfam din. Yan ang handa ng kaibigan namin na naka-red nung nakaraan.
Pwede naman, ilan ba yung plato dapat? 2, 8.
Walo yan dapat. Yes.
3, 5, 3 pa.
Yes. Dito
Ayun na.
Yes, sir.
na ito.
Yan, nandito pa. Yan.
Oh, yellow.
Yellow, yellow.
Meron ka pa nga eh.
Ito yan, ito.
Dilawan, dilawan.
Yan, dilaw, dilaw.
Kubagi, kubagi pa.
Wala purpose.
4 piece. 4 pieces.
Oo.
4 piece, government yun.
Ah, purpose. Ah, mix, mix.
Sim-sim, haya, Mountain Dew.
Merienda, Pepsi.
Ano, hindi ka mag-gloves? <laughs> Gloves.
Purpose
Huwag na,
2 piece.
sana.
hindi na.
Give white gloves.
Yung patora.
<laughs>
Gloves give.
Sabi, purpose.
Patura pe, 4.
Yan guys, kain tayo guys.
Baka naman dalawa lang, mapahiya tayo.
Hindi, apat mo.
Apat yung order ko.
Tama ba yan? Sure ka?
Ako ang nag-order eh.
Ay, baba.
Boss money na work.
Oh, nandiyan na yun. Kalas?
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Two big Pepsi pare.
Ha?
This one Fatura.
Come Pepsi.
8 barbecue, 2 big Pepsi.
Ah, dalawa lang pala may lista.
Eh, nakalabawa, 4 piece.
Give, two. Two bagay.
Give to bag.
Mapi Pepsi, Mirinda.
Ah, mapi muskila.
Mini ribs,
Same, same.
Ay, Washington.
No problem.
Ayun guys, kain na rin ako.
Oh, sige, kaya na.
Ah, sayang yung ano.
Oh. Kain tayo guys. Bye-bye.
Lalamig na.